Kukuha tayo ng mga hay para ilagay sa ating mga halaman. Dito sa tiyahin ng asawa ko. May mga hay dito. Okay. Ayaw niyang magpapa-video. Pero bini-video ko pa rin. Sobra na kasing lamig mamaya, mga 5 inches daw or 6 inches. Ito na ang mga hay. Yan. Kukuhanin namin to para ilagay sa halaman.
Where did it start?
Para hindi mamatay. Subukan namin. Yan. Punta tayo sa taas. Ito ang mga hay nila. Ang dami. Yan. Ang daming hay nila. Yan ang pangpakain ng kanilang mga kabayo. Meron kasi silang kabayo. Ngayon, punta na naman tayo sa mga alaga nilang mga hayop. Hindi ito sa amin. Sa tiyahin ito sa asawa ko. Ayan, oh, merong mga kambing dyan. Pero maano kasi, madilim dito. Ayan, oh, merong mga kabayo din. Ayan. Merong mga kabayo, kambing. Merong mga, ano kaya dito? Baboy. Baboy. Yan, baboy. Ang daming mga alaga nila dito. Mga baboy. Oh. Ayan. Punta tayo dito kung anong nasa loob. Ayan, kambing nila. Medyo madilim dito sa barn, sa loob ng barn. Ang laki-laki ng, ang laki-laki. Ayan, kabayo. Ayan. Mayroong mga manok. Hay! Baka susungagin ako nito.